Talaga namang mapapasabi ka ng may nanalo na, dahil tinapos na ng unkabogable star na si Vice Ganda ang laban sa Piliin Mo ang Pilipinas trend. Ilang oras pa lang buhat ng ipinost ng It's Showtime host ang video sa kanyang TikTok account ay agad na itong umabot ng one million views. Lagi kitang pipiliin Pilipinas, saad ni Vice sa caption. Sa kasamaang palad ay na-mute o nawala ng sound ang Piliin Mo ang Pilipinas video ng unkabogable star. Ngunit kahit na ganoon ay super thankful si Vice dahil napakarami pa rin ng mga tumangkilik sa kanyang entry. one million views agad-agad on TikTok kahit na-mute ang sound, okay lang na walang music, ang mahalaga marinig ang mensahe, thank you madlang people, saad ng It's Showtime host sa kanyang tweet. Kasabay ng pagrami ng views ng kanyang Piliin Mo ang Pilipinas video ay ang pag-ani rin ito ng iba't ibang reaksyon mula sa madlang people at mga kapwa celebrities. Exactly, such a serve ma, saad ni Bretman Rock. Sabi naman ni Kalad Karen sa video ni Vice, valedictorian ka Mimi, socially relevant, I love you. Tinapos mo na ang laban, Mimi, hirit naman ng content creator na si A C Soriano. Hindi lang kasi puro paganda ang laman ng video ni Vice dahil sinalamin rin niya ang iba't ibang social issues na kinakaharap ng Pilipinas na hindi lahat ay matapang na i-discuss sa publiko. Talaga namang ginamit ng komedyante ang kanyang platform para ipakita sa madlang people ang mga problema sa bansa at kahit na ang daming pagkukulang ay patuloy niyang ipaglalaban at pipiliin ang lupang sinilangan.